Good morning, guys. Kayo ba tuwing umaga ganito yung ano, kadami ng huhugasan ninyo, oh, di may nagbisita na kami kagabi kaso lang hanggang alas 2, natapos ko na yung iba. Pero iniwan ko na sila kasi kailangan ko din ng mag-rest. Yung pagising mo ng umaga, ganyan. Tapos, yun. Dami pa. Actually, tapos ko na kanina sa second floor. Nalinis ko na dun yung kwarto ng binata kasi nagpunta ng school. So, ito, tsaka wala kami pasok ng alaga ko ngayon. Tsaka ito, sinasabayan ko na din ng breakfast. Ito yung breakfast ko. From 8 o'clock to 8 o'clock din ng gabi. Din sa kakain lang ako ng ano, ng lunch. Yung lunch ko, yun na yung dinner, guys. Ayan. Ang dami nilang ginamit na baso kagabi. Tapos ito, kailangan ilabas ko pang mga yan. Dami kong gawain. Hindi pa ako. Ang sakit pa sa batok, guys. Araw-araw na ganito. Nakakapagod din. Akala ng mga kapwa natin na andyan sa Pilipinas. Maya na guys, pagod pa ako.